Hi guys! Hello everyone! So today's vlog is uh, ano, uh, manual tayo ngayon, manual. So ayan, uh, ang gagawin ko guys is uh, magda-dry, magda-dry kami, uh, kami ng sili. Dahil 'di ba, wala kaming pang dryer, yung kagaya sa iba na machine. Ang ginawa namin ngayon is ano siya, handmade. So, bago ako nag-umpisa, naka-start na. Una guys, ginawa is, uh, di ba pinitas ko na tong sili. Pinitas ko after, uh, tas inayaan mo na sa labas ng ano, hinayaan mo na sa labas ng two days. Tapos, after na medyo malambot-lambot na siya, ang ginawa is, uh, ngayon guys is pinunasan. Tapos pag pinunas, tinanggalan ng tangkay. Tapos, pinakuluan. Siguro ang pakulo is five minutes lang. So, medyo mainit-init pa to siya. Ngayon is kinat, ikakating mo siya. Tapos, ganyan, cutting, tapos ganito mo siya. Yan. So, wala na tayong intro-intro. So, yan siya. Tapos, ganito mo siya. Ikakating. Mainit pa yung ano, mainit. Kaya nag, nag ano ako kasi, kung ano, ayun, nakita nyo, nag ano pa, umusok pa. So, ayan. Ano to ng biyenan ko. Ganyan daw. So, pinakuluan na siya. Pinag, parang ano siya, parang, para siyang steam. So, in-steam na siya. Kasi parang feeling ko, parang hindi siguro masira. Kasi tuwing, tuwing binibilad ko siya guys, nasisira. Sayang lang. So, itong paraan na to, parang hindi siya masisira. So, yan siya. Ayan.
그래 짜가 좀 늘어.
네, 어머님 쌀, 쌀 아직 있어요?
쌀 아직은 먹는데 내가 돈 갖다 니한테 맡길게. 어, 언제라도 봉화 나갈 때, 어, 들어올 때
어, 알았어요. 그러면 쌀 없어요? 우리 집에 있어요, 어머님. 어제 샀어요.
내 돈 갖다 줄게.
아,
봉화 나갈 볼 일이 있으면 사다 줄게.
아, 네네. 나 어, 지금 별로
안 들어보면 몰라.
hindi kita yung face ni Inday.
Yan. Kasama ko yung biyenan ko kanina. So, ito lang yung gagawin, ito lang gagawin ko. To this video, maggugupit tayo ng sili. Pinakulo ang in-steam na sili. Grabe guys, ano sobrang anghang nito. Maanghang to na sili. Kasi tuwing bin, kasi tuwing binibilad kasi namin siya, last year, sa, dami kong siling na sayang. Binibilad ko siya guys na, na ano yung galing sa puno, nag ano siya, nagkulay yellow. Ay yellow, parang orange na, basta sira siya. So buti na lang ito, yung ko, tinanong kong biyenan ko kung saan niya natutunan. Naisip lang daw niya na ganito. So ayan, tinuruan na niya ako. Kaya alam, sa next time, alam ko nang gagawin. So ito lang siya. Umalis na siya. Paturo lang ako. Hmm. So ngayon, after nito, ilalagay natin dun sa labasan. So, kailangan mag-harvest tayo nito pa konti-konti lang kasi sobrang dami. Tas ikaw lang mag-isa magupit. Excuse me, Lord. Ang hirap. Hindi lang mahirap. Ano din? Tawag niyan. So, i-update ko kayo pag ano na to, pag natuyo na siya, kung anong kakalalabasan. Ipapakita ko din sa inyo kung anong kalalabasan nito, yung natuyo na siya guys. Okay? So, ngayon, magugupit muna tayo. I-stop ko muna. I-update ko na lang kayo kung anong nangyari nito, kung ilang days ang magda-dry siya, kung anong itsura guys. Okay? Bye for now! Siya guys, na- na-slice ko na siya. Yan, na-slice ko na siya. So, ngayon, ayusin mo siya. Ayusin kasi kailangan nakaayos siya, nakahimlay. Okay? Wait lang guys, ayusin ko muna.
So, ayun na siya guys. Ayun siya, naayos ko na. Ganyan siya. So, para siyang ano, kumbaga tuyo lang na binulad. Parang bulad lang siya na ito, ipa, ano, ganyan siya. So, ngayon guys, is bitbitin ko na to at ilalagay sa labas. Ayan siya guys. Ganyan siya, ilagay sa labas. Yan siya, o yan. So, ilagay siya sa labas. Ganyan siya. So, yung itiras guys. So, i-update ko kayo kung ano mangyayari dito ha. So, bye muna. Thank you.
Hi guys! So i-update ko na lang kayo sa sili na ginawa ko. Diba pinakuluan ko, nilinis, pinakuluan, tapos sinislice, tapos binilad sa araw. So ito na siya guys, ang kalabasan niya. Kaso lang guys, may mga itim-itim siya kasi nasobran siya sa init. Ayan. Hindi ko napansin na sobrang sa init. So sabi ng biyenan ko, tatanggalin ko daw kasi hindi daw masarap. Pero diba sa atin kinakain lang yung itim? So yan na siya guys, ito na siya. So pwede ko na to siyang ipagiling. So ipunin ko na to, ilalagay ko na to siya sa plastic para ipagiling. Tapos magiging ano na siya, chili powder, or kung tinatawag dito sa amin is kutsukaro. So ayun siya guys. So yan, ayan, ano na siya, maganda siya. So ngayon guys is as usual, it, ginagawa ko siya ulit. Magpapakulo ako, linisan ko, tapos magpapakulo ako, tapos ito ibibilad sa araw, tapos ito siya. So, ayan siya, maganda siya. So, pwede na to siyang ilagay sa plastic, ipunin ko hanggang sa ano, tapos ipaano ko na siya. Ipa, ipagiling, ipagiling ko, pupunta ako dun sa ano namin, sa, sa gilingan, tapos ipapagiling para magiging ano na siya, ah, tawag niyan, magiging chili powder siya guys. So, ayan siya. So, di ba? Ang cute, no? Hmm, ganyan lang siya. Ganyan lang siya guys. Yan. Okay. Thanks.
One eternity later.
So, hi guys! Update ko kayo sa aking uh, chili na aking uh, una, uh, pinunasan, tapos tinanggalan ng tangkay, tapos pinakuluan na siguro mga five minutes lang yung pakulo, tapos sinil, sinil, siniwa ko ng kalahati, tapos binilad sa araw. So ito na siya guys.
Ito na yung kalalabasan niya. So, tapos na siya. Kaso may nakikita kayo ito itim. Dahil nasunog na siya. Nasobrahan siya sa araw. Kaya nasunog siya sa araw, guys. So, ito yung ginagawa ko dahil wala nga akong machine na pang dry sa sili. So, ito na lang yung ginawa ko. Binilad lang siya sa araw. So, ayan. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng ano niya. So, ito, dadalhin, ipunin ko na lang muna sila. Ilagay ko to sa plastic. Tapos ipunin. Tapos dadalhin ko to sa ano, sa, doon sa pagilingan. Ipagiling ko to siya. After magiling, mayroon na akong chili powder. So, ito siyang panggawa siya chili powder. Or kutsukaro ang tawag dito sa amin. So, ayan siya. I, mag, ipapagiling ko na to pag madami. So, iipunin ko muna siya, guys, para dumami. So, ayan siya. Yan. Matigas na siya. Ah, matigas. Maano na siya. Ayan. Oh, mm, mm. Di ba? So, crunchy, crunchy siya. Mm, mm, mm. Yan, di ba? Mm, rinig nyo, oh. Oh, yan siya. So, rinig na siya, guys. So, yan siya. Ipapagiling ko siya. Magiging ganito siya, guys. So, ito siya, guys. Yan. Pag nagiling siya, magiging ganito na siya. Chili powder. So, ayan. Ayan, ganyan siya. Ito siya, magiging, ano siya, chili powder na siya. So, siya, ano ko, ayan. Ayan, magiging ganito na siya pag giniling, guys. Yan siya. So, yan na siya. Pwede siyang pangulam at saka panggawa. Gagamitin siya sa lahat ng bagay dito pagkain sa Korea. So, ito siya, guys. Pang second batch ko na tong tanggal dun sa sili, dun sa, sa aking munting hardin. Ito siya, ayan. Naglilinisan. So, dito ko siya nilagay, guys. Sa ilalim nito is, sa ilalim nito is may tubig ako. May tubig na konti para pakuluan. So, ito siya. Malinis na siya. Yan. So, dyan ko nilalag, dyan ko siya ilalagay. Dyan ko siya pakukuluan. As same lang din sa process yung una kong ginawa, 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 ginawa. Aba, bulol na ako. So, ayan siya. Maglilinis tayo. Yan. So, ayan na guys. So, ngayon, si Inday is maglilinis na lang muna tayo. Mamaya na tayo mag-usap. Tapusin ko muna to kasi ang dami kong mga gagawin pa sa buhay, guys. So, ayan guys. Nasira. So, ayan guys. Kung bago ka sa aking mga social medias, social medias, uh, huwag kalimutan, isubscribe ako, i-follow sa lahat ng aking social media. Hwang Family, ang aking Y T, at saka yung aking uh, fa- Facebook page, same lang din, Hwang Family or Arlene Bautista, close and open parenthesis, Hwang Family.
So, thank you for watching and huwag kalimutan. And also, lahat-lahat pala, salamat sa lahat sa mga nagbibigay sa akin ng stars, sa aking mga super chatters, sa aking mga members. Thank you, thank you so much sa inyo. Naway, huwag kayo magsawa na uh, nagsusupport sa aking channel. At saka guys, thank you, thank you din pala dahil ten thousand subscriber na po tayo guys. Salamat, salamat sa inyo. And ayan, anyong. Mm,